May nakita ko dito eh, 50%.
My bye bye go.
Tapos, itong plus 6 ko, 50%.
Quiet.
So, kung unang mababasag yung plus 1, meron akong chance na tumaas yung percent.
Animals.
Wow! <laughs> Naging mathematician. <laughs>
What's working?
Hindi na, 'di ba kasi pag nabasag mo yung 50%, mas parang tataas yung chance na ano, mag-enhance.
Papa saita.
Yes, baby?
Pepe saita.
Oo, pwede.
Pwede daw saita.
Ba't minimize your voice?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ha.
Minimize your voice.
Maglalagay.
Boys?
Mm-mm.
No, no, the boys ka animal.
Ay, nawala. Ano ba yan? <laughs>
Hindi, minimize your voice.
Wait lang, kumalma ka, kumalma ka.
Ang lakas ng voice mo.
Ayan, di ba? Plus 1. Ayan. Di ba, may percent dyan, 50%.
Don't eat that.
50-50. O, yan.
So don't eat that my tail.
O, di ba? Tapos, etong plus 6 natin,
Picturean nga kita. Nakaganyan.
50% din.
Wait lang.
Oo, oh, 50-50.
No, eat.
Kasi kung itong plus 7, 50-50 pa rin, no?
Ay, ayaw mo naman. Tignan mo. Ayoko na nga.
50-50.
Gusto ko.
Wala ba?
Mag-picture ka ng ayos. Ayos na.
Eh, dito ba? Ano ba dito?
Roll.
Oh, dito, 80% eh.
Sure,
Di ba? So, 50%.
Wait.
So, kung gagawin natin ganito, 50%,
Ay, naku.
I know.
tapos ito, 50%, tapos ito,
Yan.
100%, di ba? Kasi kung unang mababasag to, ibig sabihin, may plus 50% ako dito sa pangalawa.
Smile. So cute.
Ito pa.
Oh.
<laughs> Teka, wait lang. Di ba plus 1?
Hello.
Kasi, kaya ko siya ginawang plus 7 para unang mababasag yung nasa unahan.
Mm.
Di ba? Pag, hindi tayo magbabasag.
Tama na.
Mag-e-enhance tayo.
Nakita ko yung picture.
<laughs> Di ba? Tapos, ang sabi niya doon kanina, di ba? Magka-count daw ng 6. Di ba? Pag pinindot yung enhance.
Mm.
Di ba? Di ba? Pag pinindot mo yung enhance, oy, may lalabas na ano, confirmation, di ba?
No.
Tapos, ang sabi niya, magbibilang daw ng 6. Pero yung sa akin, 7, di ba? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 8. 8! Woo! Woo! Ay! Sana all!
Ena.
Woo! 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 Ano na? Ano na, Boss Chen? Naniniwala ka na? <laughs>